Libreng bigas dyan, si Say Agosto. Ah, doon na, pila lang, si libreng bigas. Oh, libreng bigas dyan, si Say Agosto. Oh, libreng bigas.
Kaway-kaway lang mga bossing. Ayan si Idol.
Andito naman tayo mga idol sa ano, sa Barangay Guinatungan. Ay, dito naman tayo magpapasaya at magbibigay tayo ng ating libreng bigas. Oh, bigas dyan, libreng bigas. Si Say Gusto.
Yung mga ano.
Sige, mahanap naman tayo sa iba.
Halika. Uy, dito ka na, oh.
Oh. Sige, okay lang yan.
Ay, ano man na yan?
Huwag kayong mahila.
Nakapalo ka na, ayaw mo pa.
Oh, libre lang yan, libre. Oh, ito na.
Ay, thank you. Salamat po.
Sige lang.
Salamat, Idol.
Hello.
Salamat po.
Oh, bigas dyan, bigas.
Bigas kayo dyan.
Kulang pa, oh. Marami tayong bigas, kulang ang tao.
Salamat, Idol.
Dumante. Sila ka na, Dumante.
Ay, salamat, magana ka.
Ayan pa, may naghahabol pa. Ano ikaw, te? Mapila ka rin?
Oh, dali na.
Libreng bigas.
Salamat po.
Salamat, salamat.
Salamat.
Idol, salamat.
Thank you.
Sige.
Sige, na.
Thank you po. Salamat.
Libre lang po yan, libre.
Daw.
<laughs> Oh, para po yan sa inyo. Okay.
Maraming salamat.
Mahanap naman tayo at kulang ang tao. Okay, ayan idol. Nakapagpasaya na naman tayo ngayon dito sa Barangay Guinatungan. Napagbigyan natin yung mga nagre-request sa atin ng libreng bigas. Ayan. Nakapagpamigay na tayo.
Ano po, te?
Sabi kaya, inaano.
Ha?
Binibenta baga?
Oo, binibenta po ito.
Hindi nga.
Opo, 100 po ang kilo.
<laughs> Talaga ay.
Oo. 100 po ang kilo nito.
Ah, followers, followers.
100 ang kilo kaya daw.
O, dito na lang po yung gusto ng ano, bigas na 100 ang kilo.
Ayaw.
Oh, 100 ang kilo daw.
Oo. Oh, sa dala kilo.
O, pila na lang po, pila.
Pila, pila na.
Pila, pila.
O. Ayan. Pila na lang po. Oh.
Kain na daw si Gingging pala, mama dito na.
Oh.
Beto.
100 lang ang kilo, 100 ang kilo.
Sabi man si Gingging.
Okay na, wala na.
Wala na, wala na.
Ay, hindi.
Oh, ito na. Oh.
Ah, wala na. Wala na, tapos na. Tapos na.
Kala ko wala nang darating, lilipat na sana kami.
Oo.
<laughs> Okay.
Thank you, thank you.
Sige lang po.
Salamat po.
Thank you.
Hindi, tiya.
Okay.
Si Gingging dito na sabihan. Salamat po.
Sige, salamat.
Sige lang.
Thank you.
Ay, duwa-duwa ba to?
Duwa-duwa lang. O, 100 lang ang kilo.
Dito nga niya.
Karta, di nakakabusog.
Oh.
Sabi
Hawakan mo lang po yan.
Bakit?
Oo, sa iyo na yung pera mo.
Salamat kay classmate Umpong.
Libre lang.
Salamat. O, digdi na sa
Malaking tulong din ito.
Libre po.
Sana huwag kayo isawang suporta, i-like nyo ang aking classmate.
Ano pangalan ng ano?
Rodolfo Villaflores po.
Rodolfo Villaflores.
Ay, Rudolph.
Sa Facebook.
Sige, excuse po para ano, marami.
Facebook. Oo. <laughs>
Ay, ito yata yung nakita ko sa ano.
Oo, siya nga. Ay, iba na. Tigri ko si Saki mag-ano man, hindi.
Wow, yung pala. Ay. Nakarating na din sa amin.
Oo. Karating sa amin, sa
Marami na po
Shout out dyan
Barangay
darating na.
sa ano,
Guinatungan.
Opo.
Mga kababayan.
mga kababayan namin sa Masbate.
Ah, ito.
Ano?
Si Ompong na Villaflores.
<laughs> Sige.
Ayan.
Like and share.
Ayan,
Okay, salamat.
wala na. Ha?
Rodolfo Villaflores.
Rodolfo Villaflores.
Ah,
Ah.
Ah, nakita mo ba sa Facebook ko?
Rodolfo.
Ha?
Ah.
Oh, ano na, yo, nagluluya ka na naman.
Ayan. <laughs> Oh, sige na, kuha na, kuha na dyan. Oh, pahabol si ate.
Hindi mo tayo kay Bian na pa ini saro.
Ah, sige, sige. Okay.
Hindi ka lang. Paano ko garo ini ah?